Sumiklab sa kabundukan ng Barangay Alab Proper sa Bontoc Mountain Province ang isang forest fire alas dos ng hapon. Agad naman itong nirespondihan ng mga bumbero.
Punta tayo doon and then nag uh, we tried we tried na linaban yung apoy hanggang sa uh, gabi na ng uh, uh, one o'clock. Tapos pumunta siya doon sa may uh, delika- delikadong part na medyo very slope na probably uh, eighty-five degrees.
Mm. Mm.
Kaya nag-pull out muna tayo, nag-pull out muna yung mga yung mga tropa natin, ma'am.
Pilit inapula ng mga bumbero ang sunog at kahapon nakarating na ang apoy sa parte ng Baguio Bontoc Road. Dahil sa sunog, nagsilaglagan sa kalsada ang mga bato at mga nasusunog na kahoy sa kalsada. Dahil sa banta nito sa mga motorista, isinara muna ang kalsada sa trapiko.
Yung clearing naman kasi na-declare natin na unpassable siya kasi delikado yung uh, <clears throat> daan, may mga nahuhulog na mga uh, log aside from, aside from the uh, uh, tree that was uh, uh, na nakaharang doon sa may sa, sa, sa may uh, daanan na dahil din da, dahil din doon sa ano man sa sa sunog.
Mm.
Nasunog yung uh, yung uh, kahoy kaya natumba siya, pumunta siya sa National Road.
Ayun.
And then kaya we advise na sa mga motorists, nag-post naman kami doon sa Facebook na uh, wag uh, mag-re-route sila via Sagada kung pupunta sila ng Baguio o pupunta sila ng Bontoc, parehas din Balili to Sagada and Sagada to Bontoc dito sa may Tantay.
Mm. Labing walong kaso na ng forest fire ang naitala sa bayan sa pagpasok pa lang ng taon. Dagdag pahirap pa sa mga bumbero ang kawalan ng ulan dahil sa El Nino.
Kasi po, hindi pa natatapos itong March, eh, medyo nakuha na natin, uh, February pa lang, nakuha na natin yung, yung uh, grass fire o forest fire natin last year.
Mm.
Maybe one, maybe one of the reason there is, uh, ngayon kasi eh, nararamdaman natin yung effect ng El Nino, El Nino.
Mm.
Comparing last year po na medyo February, uh, umuulan dito ng uh, minsan, paminsan-minsan ng hapon.
Umabot sa halos labing dalawang ektarya ng kagubatan ang nasunog pero wala namang nadamay na kabahayan o nasugatan sa sunog. Kaninang eight forty ng umaga, idineklara ng B F P Bontoc ang fire out at binuksan na muli sa trapiko ang Baguio Bontoc Road. Nagsasagawa pa ang mga bombero ng mapping operation para tiyaking wala ng sisiklab na apoy habang nagsasagawa pa sila ng investigasyon kung ano ang sanhi ng sunog. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.